Ang nilalaman ng ating video. Mula sa batang itinulak ng masamang espiritu, halamang paikot-ikot mula India, demonyong nanggaling sa ilalim ng kama, real-life na killer clown hanggang sa alien na pumapatay ng mga hayop, naririto ang siyam na video na siguradong magpapasigaw sa iyo sa takot. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang ang pamilyang ito ay masayang nakikipaglaro sa batang ito, ay bigla na lamang mayroong nakakatakot at nakakakilabot na mangyayari sa bata. Panoorin niyong mabuti.
Bangun, bangun.
Makikita sa slow motion ng video, na animoy may humila sa isang paa ng nasabing bata, dahilan upang mabuwal ito at mag-iiyak. May mga nagsasabi na kagagawan nito ng isang espiritu. Kayo ano sa palagay nyo ang tunay na nangyari? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba para sa inyong opinyon. Ang video namang ito na kung saan ay makikita ang isang malaking bear na pumasok sa tahanang ito upang tangkaing kunin ang mga tuta na nasa loob ng bahay na ito. Maagap namang naitaboy ng lalaking ito ang nasabing bear kahit na ito ay takot na takot. Makikitang iniharang niya ang kahoy at bakal na upuan upang hindi na ito makapasok.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, habang naglalaro sa computer ang batang ito, ay makikita ang nakakatakot at nakakakilabot na pagbukas ng dalawang pinto kahit wala namang nagbubukas nito. Ngunit hindi pa dito natatapos ang nakakakilabot at nakakatakot na mangyayari. Panoorin ang susunod na mangyayari. Makikita sa video ang bigla na lamang paghila mula sa likuran ng upuan ng nasabing bata kahit wala naman itong tao, dahilan upang matakot at sumigaw ang bata. Agad namang tumakbo palabas ang bata habang tinatawag ang kanyang ina. Kayo, ano sa palagay nyo ang nangyari sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba hinggil sa pangyayaring ito. Ang video namang ito na nangyari sa bansang India noong twenty sixteen, na kung saan ay makikita ang nakakakilabot na paggalaw at pag-ikot ng halaman na ito. Sinasabing ang halaman na ito habang pinapanood ng mga tao ay kusang gumagalaw o nagre-react sa pamamagitan ng pag-ikot-ikot nito. Dahil dito ang pangyayaring ito ay agad nag-trending sa internet. Makikita rin sa video na may mga taong gumagawa ng mga ritual sa nasabing halaman dahil sa paniniwalang isa itong regalo mula sa Diyos. Maging ang Indian government ay nagpanukala at nag-imbita ng mga geologists sa buong mundo na imbestigahan at pag-aralan ang paggalaw ng nasabing halaman. May nagsasabing ang maaaring dahilan ay ang pagkakaroon nito ng flexible root at ang imbak na tubig nito mula sa ilalim ng halaman ang dahilan kung bakit ito gumagalaw ng ganoon. Ngunit matibay pa rin ang paniniwala ng ilan na isa itong regalo mula sa Diyos kaya patuloy pa rin silang nagsasagawa ng ritual sa paligid ng halaman. Ang video namang ito, na kung saan habang nagkakasiyahan ang mga tao sa beach, ay bigla na lamang umulan ng malalaking butil ng yelo mula sa kalangitan. Makikita din sa video ang pagliparan ng mga bagay na naging dahilan ng pagdumi at pagkasira ng kapaligiran ng nasabing beach. Sinasabing dahil sa kalamidad na ito ay may nasawing dalawang bata.
Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan ay makikita sa kuha ng C C T V camera ng isang tahanan ang paglabas ng isang demonyong nilalang mula sa ilalim ng kama. Habang ang mga tao sa nasabing bahay ay mahimbing na natutulog, ay lingid sa kanilang kaalaman na mayroon na palang nakakakilabot at nakakatakot na nilalang ang sa kanila ay gagambala. Panoorin ang susunod na mangyayari.
What? Why is there a hole here? Hello?
Who is that? Where's Parker? Get out of here, bro. Come on. Come on, get up. Come on.
Totoo ba ito o isang palabas lamang? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video namang ito na nag-viral sa Twitter, na kung saan habang naglalakbay ang magkakaibigan na ito, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang clown na nakatayo sa gitna ng kalsada.
Okay, what the f- No, this is not fucking happening.
Dude, what the fuck?
What the fuck?
What the
What the f- Not fucking real!
Makikita sa video ang pagbaba ng driver mula sa sasakyan upang kumprontahin ang nasabing clown. Maya-maya pa ay nagdesisyon sila na umalis na lang upang makaiwas sa anumang kapahamakan. Subalit laking gulat nila nang sundan sila ng nasabing clown at umikot papunta ng likuran ng kanilang sasakyan.
Hit it! Hit that bitch! Hit that! Oh shit! Oh my god, dude! He's on the
Bagamat ang nakakatakot na clowns kagaya ni Pennywise ay fictional lamang, alam nyo ba na mayroong tunay at totoo na killer clown sa totoong buhay? Siya ay si John Wayne Gacy, isang palakaibigan na kapitbahay at mahilig mag-entertain at magpatawa sa mga bata. Siya ay palaging nagpe-perform bilang Pogo the Clown sa mga children party. Si John Wayne Gacy ay isang serial killer na nagtatago sa damit at personalidad bilang isang clown. Si John Gacy, ayon sa kanyang criminal records, ay sinasabing siyang pumatay sa tatlumpu't tatlo na lalaking kabataan. Matapos pagsamantalahan ang kanyang nabibiktima, ay kanya itong pinapaslang at ang nakakatakot at nakakakilabot pa ay kanya itong ibinabaon sa ilalim ng kanyang bahay. May report din na ang iba ay tinatapon niya sa isang ilog malapit lamang sa kanyang bahay. Dahil sa matibay na ebidensya, si John Wayne Gacy ay nahatulan ng labing dalawang death sentences at dalawamput isang life sentences. Noong May tenth, nineteen ninety-four, si John Gacy ay binitay sa pamamagitan ng lethal injection. Ang video namang ito na nagtrending sa internet noong June twenty eighteen mula sa bansang India, na kung saan ay sinasabing may isang strange alien ang namataan at nahuli na nanlulusob at umaatake sa mga hayop sa nasabing lugar. Makikita sa video ang isang nilalang na ito na nakatali. May mga nagsasabi na ang nasabing nilalang ay maaaring isang bata na nakamaskara at nakawig lamang. May nagsasabi din na isa itong unggoy na nakamaskara. May nagsasabing ang nasabing nilalang na ito ang may kinalaman sa mga natatagpuan mga hayop na pinatay sa nasabing lugar katulad ng mga baka, tupa at kambing. Kayo, ano sa palagay nyo kung ano ang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.